Ayan. So ito ang aking twenty twenty-three Hyundai Staria. Papakita ko sa inyo yung mga features nito na malulupit. Kaya ako ito nagustuhan. Pero sa ngayon, tignan muna natin yung cabin filter kasi ito ay meron ng twenty-one thousand four hundred seventy-one kilometers. Ayan. So, ano siya, no? twenty twenty-three model. Medyo mataas yun kasi ginagamit ko to panay long drive. Tapos sinubukan ko nito yung pang daily. Siyempre, pag brand new, excited ka pa. Kahit ganito kalaki, ako lang mag-isa yung sakay, pinapan daily ko para masulit ko naman. So ngayon, buksan natin yung cabin filter. Promise, first time ko lang ito makikita, hindi ko pa alam kung gaano na siya kadumi. Nakakaligtaan ko kasi lagi namang malamig yung aircon, malakas ang buga. Pero for sure, madumi na to. Kasi ginagamit namin to ng mga tropa natin, mechanics. Yan, pihitin nyo lang yan. Hmm. Dumi na oh. Grabe. Yan oh. Yung mga alikabok na yan, galing yan sa loob ng sasakyan. Nahihigop lang yan papunta sa loob ng blower. Kasi yung binubuga na hangin ng blower, pag ito ay nakasara, yung hangin lang din sa loob ng van, paikot-ikot lang. So kung lagi madumi ang carpet, mabilis dudumi rin ang cabin filter. Kung lagi madumi ang interior or laging bukas ang bintana sa takbo, ganun din. Ay, tatapon yung gamit ni misis. Hayaan muna natin dyan. Ah, ah hindi naman pala. Okay. So kaya yung pinipihit, ang dumi na oh. Counterclockwise, parang tornilyo lang yan, naglalak. O yan. Kasi sumasanggayan dito eh. Parehas ng mga kotse, Japanese, Korean cars, at yung iba, dito rin naman yung mga ibang American, no? Pindutin nyo lang. Ano na kaya itsura nito? Simula brand new, hindi ko pa to nabubuksan. Nawawala sa isip ko. Sobrang dalang ko lang tong gamitin. Sa totoo lang. Pero laging long drive. Kaya rin siguro tumaas yung mileage ng ganun. Ayan na. So airflow pababa. Ayan. Hilahin natin. Ano ba to? Sadya bang gray? Ay, hindi. Naku po. Naku naman. Ay, sus. Parang yung sa mga customer na. Ano ba yan, Doc Chris? O yan. Imbis makatipid tuloy tayo. Kita nyo na.
Minsan ganun eh, no? Yung karpentero, yung bahay niya, iba yung gumagawa. <laughs> Yung mekaniko, yung kotse niya rin, ganun din, no? Hindi niya ma-maintain minsan. Ka- sobrang busy ko sa kotse ng ibang tao. Sarili ko palang sasakyan yung hindi ko na na-check. May allergy pa naman ako sa alikabok. So, sa ngayon, wala pa ako nito. Bibili lang ako online. Papagpag muna natin. Yan, oh. Makikita niyo, no? Hmm. Ang dumi. Pero kahit ipagpag, wala. Ayun pa rin eh, oh. Blower muna. Pansamantagal lang. Puti talaga yan. Hindi yan gray. Grabe. So, mas lumalamig ang aircon, mas lumalakas ang blower kapag malinis yung cabin filter natin. Try nyo yung mga filter ng bahay ninyo sa aircon. Tanggalin nyo, tas pakiramdaman nyo yung buga ng hangin. Mas malamig, mas malakas ang hangin. Ganun din sa aircon ng kotse. Nabablock kasi niya yung hangin, no? Imbis tagusan yung hangin, wala na. Tingnan niyo yung liwanag, di na masyadong makatagos. So, ganun yun. Ganun siya gumagana yung mga filter. Ang kagandahan, pag meron ka nito, hindi pumupunta directly ang gabok na yan dun sa evaporator. So, yung evaporator, yun yung lumalamig na part, no? Babato niyang blower na yan papuntang evaporator. Yun yung part na lumalamig, banda yan dun sa loob. Hmm. Oh, ayan na, in-allergy na. So, yung dumi na yun, imbis na pupunta siya sa evaporator, nahaharang siya ng filter. Kaya yung filter mahalaga, lagi natin siyang panatiling malinis. Okay? O, yung mga nakastaria dyan, madali lang pala, no? Kahit mga Innova, ganyan lang din. Salpak nyo lang ulit, tas takip nyo lang dyan. May suksukan naman yan. Ayan, o. Yan. Tas tulak nyo lang. O, yun na. Diba? Ang dali, no? O, lalo yung mga nakabrand nyo dyan, syempre, isipin ninyo, ay, malamig pa naman yung aircon, hindi kailangan linisin. Doon, nagkakamali tayo. May filter po yan, linisin natin. Unahin ko na kayo, yung mga naka-Avanza, Adventure, Crosswind, yung mga kotse na nineties, ah, parang sa Isuzu na mga D-Max, Altera, wala din yata, mga Lancer Cedia, sadyang wala. Sadyang wala. Pwede kayo mag-modify. Pwede kayo mag-modify. May nabibili, kakatin nyo yung cover.
Parang ganyan, kakatin ninyo. Cutter. Tapos, bibili kayo ng cabin filter na kasya sa kanya. Tapos may nabibiling takip. O kaya yung iba, duct tape. Para magkakaroon lang ng filter. Conversion. Pero pwede. Okay? Pero sadya yun, paglabas sa kasa, wala na siya. Alright? O, yun lang. Pakita ko sa inyo yung mga curious dito. Anong tanong ninyo sa Hyundai Staria? Fuel consumption, riding comfort, power ng makina. Sabihin nyo lang sa comment. Subukan natin gawa ng review. Ito pa yung mga pinamili natin kahapon. Oh. Duh. Let's go!